Yan, dyan pala tayo ngayon sa ano, aplaya ng Port Barton. Yan. Yan, lakad-lakad lang po tayo. Kinig, cute ng aso. Yan yung mga foreigner. Oh. Yan yung mga bangka. Yan, papunta yun dun sa isla. Dun sa ano, Starfish Island. Sisisid sila dun sa ano, Twin Reef. Dun sa ano, Turtle Island, White Island, Coconut Beach. Yan. Yan o. Yan. Lalarga yan mamaya lahat ng bangka. Yung iba pala dito is ano, dumaong kasi nagbenta ng isda. Yan o, isda, bit-bit nila ate. So, magkano po kilo te?
130. Be, yun na, be.
130.
May timbangan siya, be, oh.
Ay, isang kilo po yan mahigit.
Ah?
Isang kilo mahigit.
Ay, ambot lang.
<laughs> Ambat lang. Ay, maraming huli dun si tatay eh. Yan, mga bangkero. Yan, mga tindahan pala dito. Wala dito, massage. Dami aso. Yan. Yan. Lalarga yan lahat guys. Ang package ata dito is 1.5 or 1.7. Yan. Yan o. Magpapamassage kayo pagkatapos ng island hopping. Yan. Good. Ayan o. Palawan Rojas Golden Pearl. Yan. Maganda dito at saka maganda dito ano, sunset. Yan ang happy hour. Buy any two local beer, 100 pesos. Yan. Barton Bistro. Yan. May isla. Island hopping.
Yan o. Ganda dito pag ano, dapit hapon. Mababait mga tao dito eh. Yan. Ayan, tatay, walang isda. Tay. Marami po huli, tay.
Wala, hindi ko na gano.
Ah.
Hindi ko kay Father.
Mili na lang ng ano, supply.
<laughs> Hindi ko kay Father.
<laughs>
Wala ko mga wala.
Ah. Saan po kayo isla, tay?
Banuhan mi.
Ah, malayo pa po.
Malapit lang.
Pagdaanan.
Layo pa yung panahon. Dito lang sa ano.
Ah, dito lang banda.
Madaanan yung ano.
Hmm. Nagpagawa ako bangka, tay eh. Pagawa ako bangka.
Sino nagawa?
Doon po kina Tatay Pepe.
Oh, diyan sa ano.
Opo. Ganyan po kalaki sa inyo.
Diyan sa Kapisan.
Pamuayan.
Pamuayan.
Opo. Maganda kaya yan tayo, lambat-lambat.
Okay na lambat.
Mm. Sa'yo po ba, pamingwit?
Oh, minsan lang, pag walang ulam, ah.
Mm. Bingit-bingit.
Oo.
<laughs>
Sagbit-sagbit lang ba?
Ah. Sige tay.
Oo.
Yan o. Ito yung pinakaano nila. Dito yung mga listahan ng mga turista. Ano, mga bangka. Ayun. Dami tao. Aantay lang ng ano yan. Coast Guard. Approval ng Coast Guard. Pag sinabi ng Coast Guard, go! Alis po yan lahat. Sabay-sabay yan. Ano. Yan o. Ginawa yan ni tatay. Yan. Yellow Moon.
El Bucero. Invictus. Yan yung ano nila, I love Port Barton. Yan. Yan. Maganda dito is di pa masyadong ano, di maraming turista. Sapat lang. Di pa masyadong magulo. Yan, Coast Guard. Oh. Inspection yan, boy. Yan, yung iba pala dito is ano, nangungupahan ng kayak. Pupunta dun sa Coconut Beach tsaka White Island. Yan sila.
Aber ich will nicht mit dem Kajak darüber fahren.
Yung kayak ko. Sa atin is nanghiram lang tayo rin kay ano, kay tatay. Ayun. 500 yan. Buong araw. Dalawahan. Ano sila dito eh. Ganda oh. Ganda, ang ganda. Mga ano pa siguro to. Mga 9:30 sila aalis. Yun oh, scuba. Scuba diving. Ayan oh, ganda oh. Tahimik.
Nag-iisa. Nag-iisa si ate. Batiin natin. Good morning! Wala man, hindi man naimik. Yan. Low tide pala ngayon. Yan. Bata naliligo. Ang lalaki ng alon. May ano dun, oh, may yate. Yate. Yan, oh. Kaya. Ganito yung ginagamit natin eh. Yan. Yun. Dito pala is ano, mga cottages. Ano. Ganda dito is walang mga entrance. Ano, ganda oh. Ayan oh. Sea flow.
Yan, mga cottage. Simple lang din. Ano. Ewan ko lang kung may bayad mga cottage, pero entrance wala. Babait mga aso dito. Ano. Yan. High tide pala kagabi. Baka inabot yung ano natin dun, base camp. Baka inanod na yun ng dagat. Ang laki pala ng dagat kagabi. Yun, abot dun. Pero, dingi. Yan, dito ano na, barahan ng mga mangingisda. Bangka. Ano. Laki pala ng hibas, guys. Punta tayo dun. Hanap tayo ng shade. Ito na, nakabara dito na bangka, oh. Wala pa ito nung nakaraan, eh. There. Ano, bala. Ah, paano siguro to for repair. Ano, ganda.
Ah. Mas malaki pa dun sa ano eh. Tinatambayan ko eh. Pwede na gawing bahay. Sir! Magandang umaga. Paano ba yan? Pa-repair? Laki po ano? Ah. Laki guys. Oh. Milyones din. Ay, nasira yung isa. Umahon. Ah. Ayun oh. Bagong gawa oh. Turistahan. Yan, dami bangka dito. Dito sila gumagawa ng bangka. Yan. Yan, puno na yan. Kulang na lang ng ano yan. Go signal ng Coast Guard. Alis na yan. Yan, alis na sila. Clear na sila sa ano, Coast Guard. At dito na magtatapos. Salamat sa panonood. Paalam.